Sinong nagsabing wala ng bearing ang laban ng Pilipinas kontra China? Kahit dito man lang, hindi tayo pasisiil. Sa kabila ng pagtira ng water cannon sa ating Philippine Coast Guard, sa Araneta mayroong flamethrower ang Pilipinas upang pauwiing bigo ang mga dayo sa ating teritoryo.
Clarkson from 15. This one finally drops. Thank you. Thank you very much. Clarkson gets it back.
Oh, basket.
They're going to count that. Clarkson again thought about it. No, he throws it up and in. <laughs> No timeout is cooling him down.
Sa usaping FIBA o Olympics, parehong ang dalawang koponan nga ay hindi pa kwalipikado. Ngunit hindi maikakailang mayroong namamagitang tensyon sa magkabilang panig dahil karibal nating maituturing ang mga manlalarong nakapula. May mga naaalala pa ba kayong mga sagupaan nila dati?
Oh, we'll take it. Rhenz Abando nowhere on top of Hu Jinshu.
Ngunit ngayon, home court natin. Nasa atin ang bentahe sa dami ng fans at mayroon tayong NBA player na walang patawad kung bumitaw, na kapag nag-init ay talagang lalagablab ang mga kamay. Kaya nga flamethrower ang bansag sa kanya. Tutustahin ka hanggang hindi ka na makilala.
Jordan launches a three. Gets it to go. Puts up the three again. And down it goes.
Isang panalong ang bigat ay higit pa marahil sa pag-usad sa susunod na kabanata ng torneo. Isang panalong hinintay ng karamihan ng mga Pilipino. At para sa koponan ng Gilas, lalo na kay Coach Chot Reyes, ang pagwawaging ito ay tila ba nabunutan sila ng tinik. Anong masasabi ninyo sa mga kaganapan ngayong laro? Eh sa pagbibitiw ni Coach Chot sa kanyang pwesto.
Of the game. Clarkson, mid-range, got it. Clarkson again. You've got to be kidding me.
Magbabalik pa kayang muli si JC? Sa hinaharap ay muli kaya niyang maisusuot ang kanyang Gilas jersey? Bagaman hindi pinalad ang ating koponan ngayong FIBA World Cup, isa lang ang tanging masasabi ko kay Clarkson. Salamat. Salamat sa paglaban para sa Pilipinas.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.